Ang laban na naantala, ang laban ni Fury sa lampas ng ring. Noong Biyernes, inihayag na ang WBC heavyweight champ na si Tyson Fury ay nagdanas ng malubhang sugat sa pagsasanay, na nagresulta sa pagpapaliban ng kanyang laban kay IBF, IBO, WBA, WBO champion Oleksandr Usyk, na nakatakda sa ika-17 ng Pebrero sa Riyadh, Saudi Arabia.
Basta Sports, J. Melo.
That's what I follow. Basta Sports, J. Melo.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Sinabi ng veteranong cutman na si George Capetillo, na tumulong kay Fury sa mga nakaraang sugat, na umaabot sa 90 araw ang panahon ng paggaling batay sa kahalagahan ng sugat. Layunin ng mga promoter na ma-reschedule ang laban sa Hunyo. Binigyang diin ni Capetillo ang kahalagahan ng tamang paghilom upang maiwasan ang mga komplikasyon sa panahon ng laban.
Kinilala niya ang panganib ng pagsasanay para sa mga laban na may mataas na panganib at pinuri ang dedikasyon ni Fury kahit sa kabiguan. Binigyang diin ni Capetillo ang pangangailangan ng pag-iingat sa pagsasanay, lalo na para sa mga laban ng ganitong kadakilaan, kung saan kahit ang maliit na sugat ay maaaring makaapekto sa resulta.
Shout out Basta Sport Jmel. Shout out Basta Sport Jmel.
He's not ready for the fight. Being nervous is not a problem.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.